So karon mga migs, ito na yung gawa ko. Ewan ko kung pasado to eh, sabi ng misis ko watery daw eh. So kung hindi to okay, di wala, palpak. <laughs> Pero so pila ka buok sa usan eh.
Upat. Dili nga na.
Champion to. So yan na ha. Asa to dyan. Oops. Ah, kainit. Duhay taas. Lan.
Mm.
Sige ra kay ako may kuan.
Pagod na nimo diri das pikas.
Na.
Kana diha ipisibog diri. Tunga. Na.
Ngayon duha.
Mm, ubos.
Oh, na bisita oh, bisita na.
Tapos how many minutes ulit?
twenty ulit.
Ha?
twenty.
Hello mga migs, so ito na yung resulta sa ginawa ko. So wala daw kapasar ingon akong <laughs> asawa kay lain daw iyang kuan no. Lahi jud sa iyang hinimo pero mao ra lasa. Pero ra lasa sa iyang gikuan pero ang formal di mao. Mm. Mm, lami man. Pareha ra lasa iya. Kung karon ako naman ipanghatag. Hmm, nga. So sunod na. Bawi na lang sunod.